Oh, let's go! Saan na to, ano, Lon?
Bunlo!
Bunlo! Kaya tangina, ang lalim.
Lalay ko, lalay.
Hayop.
Ah, sige, ko na takpan, ko na takpan.
<laughs> Paano na lang kaya kung si ano? Ay, ako mag-drop na akong pangalan. <laughs> Naka-video pala. <laughs> Basta yung mga minions. Puto na. Sabay may linta. Puki ng ina. May trauma pa naman ako sa linta. <laughs> Let's go! Ito na, napaka-basic, napaka-basic naman nun.
Bird.